Mga banonong, magandang umaga, magandang hapon, magandang tanghali, magandang gabi. Nasa mga panig ng daigdig. Ito po, ako po salukuyan po naglalakad. At dahil sa papasok po tayo, at dahil sa magtatanong kayo kung bakit ako naglalakad, ako po tinanghali ng gising at dahil sa hindi po tumunog ang aking alarm or medyo siguro napasarap po ang aking tulog. Kaya ako late ng gising, kaya dali-dali akong bangon. Eh, sa hindi na rin po kakayanin ng oras, eh, naiwanan na po tayo ng service. Kaya ito, tayo ay maglalakad papunta po sa ating papasukan. Sana po eh, papasukin tayo dun sa gate. Ang problema, pag di na tayo pinapasok sa gate, eh, wala na tayong magagawa. Uwi na lang tayo. Medyo malayo eh, pa rin po ang lalakarin ko. Medyo nakalakad na rin po ako ng mga 7 minutes po siguro. Yeah, kita niyo yan, pababa na yan. Pagdating doon, akyat ulit. Tapos pagdating doon sa may taas, pababa ulit. Ayan, kita niyo, umaga na. 5:35 na po rito. Eh, oras ko po ay alas 5. Kaya late na talaga. Okay po mga idol, mamaya na lang po ulit. Pag tayo po ay nakarating na ron, eh, kung papalarin ay makapasok po tayo sa gate. Mga idol, andito na po tayo sa may bandang itaas. Doon po tayo galing kanina. Ayan. Yun. Pababa, sa baba na yon, doon tayo. Sabi ko sa inyo, dito tayo sa may itaas. Pagdating doon, pababa na naman po tayo. Nakita nyo, medyo mataas na yung araw. Dahil malapit na po mag alas 6. Ako'y hinihingal na at medyo binibilisan ko yung ating paglalakad para po makarating po tayo ng medyo maaga-aga doon. Wala po tayo makagawa dahil tinanghali na po talaga tayo ng gising. Ayan. Eh mga kabanonong, di na po tayo nagbakasali doon sa gate. Eh baka hindi na rin tayo padaanin. Umikot na lang po tayo. Medyo may kalayuan pero wala po tayo magagawa. Dito po tayo. Ayan na. Pinaka-shortcutan. Ayan. Ito po yung project namin, ang kumpanya. Ito po yung Zone 6.
Medyo ano na rin po yung marami na rin po yung pinturado. Doon po yung pinaka-gate namin, pinadulo. Di, tulad po na sinabi ko, di na po ako nagbaka sakali. At di na rin baka, hindi na talaga, hindi na po talaga tayo padaanin. Di, siyempre, mahigpit rin po yung mga security rito. Ha? Ako hiningal na. Mag-aalas 6 na po. Wala pa ako sa opisina. Buti may daanan dito. Hindi na tayo doon pupunta doon sa pinakadulo. Dito na tayo. Shortcut na tayo mga kamanonong. Ayan, ito na po yung pinaka-site. Oh, ito na po yung pinakaloob ng Zone 6. Hindi lang po ito, malaki po kasi itong Zone 6. Ayan, may mga workers din po na naghahanda na rin para po sa kanilang pagtatrabaho. Mga kamanonong, medyo malapit-lapit na po tayo sa ating papasukan na. Makita nyo rin po ang project po ng aming kumpanya. Yan. Yan, sikat na yung araw, mga banonong. Yan, shoutout na lang po sa inyo lahat dyan, mga idol. Sa aming team na Ning Frets Vlog, Pare Mendoza Vlogger, NS Provinciana, at Sis MJ OFW. Kasi bago pa lang po ang aming team, kaya iilan pa lang po sila. Yan. Aming team ay tulungan team po. Ayaw ko pong ipangalan sa akin dahil gusto ko po sa lahat. Kaya po tulungan team para po tulong-tulong, sabay at sabay-sabay sa pag-angat. Yan, shoutout na rin po kay na Sir Don Eduardo Jr., Mami Lucana Girl, Yuna Kulot at kay Ma'am Josepher Vlog. Ayan, kita niyo may crane na pong naghahanda na rin po yan sa pagtatrabaho. Pupunta yun po sa kanyang respective zone na pagtatrabahuan. At sa lahat po, mega mega lang shoutout po sa inyo at di ko po ng mga sa Beans Vlog po pala. Yan, maraming salamat po. Jeans Channel, yan. Sino pa po ba? Dito lang po muna at pagmalapit na po tayo ron sa aking pagdudutyhan na opisina mga idol ha. Medyo ano na talaga ako.
Mga kamanonong, ito medyo malapit na tayo sa aking pagtatrabaho opisina. Hanggang ano na lang po muna at baka di na natin pwedeng igala ang video doon at marami na po tayong mga bossing doon. Dahil late na nga po tayo, tayo siguradong mapapaano ha. Shoutout po na lang sa inyo lahat mga idol, mga kabanonong. Yung mga idol. Yung mga idol, saktong alas 6, karating po tayo. Dito na po tayo. Buti wala pang iba. Kasi dalawa lang po kami rito, wala pa po yung pinaka-boss ko na ibang national. Yan, dito po siya nakapo. Bye bye mga idol.